Simulan natin ang balitaan sa mga insidente ng karahasan sa nagdaang barangay at SK elections.
Partikular sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Sa kabila niyan, generally peaceful pa rin daw ang halalan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Tuloy-tuloy pa rin ang pagpuproklama sa mga nanalong kandidato sa Bangsamoro Autonomous Region isang araw matapos ang barangay at sangguniang kabataan elections. Ito'y matapos makapagtala ng election-related violence kahapon. Ayon kay Attorney Naguib Sinarimbo, tagapagsalita ng BARMM, bagamat mahigpit ang seguridad, hindi pa rin naiwasan ang karahasan, partikular sa Maguindanao del Norte.
Dito sa Datu Odin Sinsuat, nagkaroon din ho ng violent incident like sa Barangay Bugawas at saka yung mga ibang barangays na nasa loob na previously ay may mga armed groups na kita yung AFP at saka PNP. Sa Sultan Kudarat, ganun din po ang may mga incidents din pero na-manage naman ho ng security sector natin.
Sa barangay Ambolodto sa Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte pa rin, binalot ng takot ang mga residente sa kasagsagan ng eleksyon. Nagkagirian daw kasi ang magkalabang kandidato sa loob pa mismo ng presinto.
Nagkaguluhan sila doon, oh. Mag-uwi na lang ako.
Hindi ka pa nakaboto?
Hindi pa.
O paano yan?
Natakot ako dito.
Sa barangay Bugawas naman, patay ang dalawang botante habang sugatan ang limang iba pa na magkainitan at magkabarilan. Sa Lanao del Sur, kinumpirma ni Sinarimbo na patay ang isang kandidato sa pagkakapitan sa barangay Poktan, bayan ng Butig.
Very unfortunate dahil magkapatid ho ito na parehong tumakbo ng barangay captain sa barangay Pokta sa may Butig. At nabaril nung kapatid niya, yung kapatid niya na kumakandidato rin. Pero yung kaso ho ay nasa Philippine National Police na.
Dalawa raw ang tinitingnang dahilan ng karahasan sa halalan. Una, ang kakulangan ng information campaign sa rehiyon para ipaliwanag na democratic process ang pagboto at hindi dapat idinadaan sa karahasan. Pangalawa, matagal na panahon na raw kasing walang kalaban ang mga kandidato sa lugar at kinokontrol ng ilang pamilya o mga klan. Sa kabila nito, maituturing pa rin daw na generally peaceful ang eleksyon ayon sa COMELEC. Kasunod ng eleksyon, nilinaw naman ni DILG Secretary Benhur Abalos na maaari nang makaupo sa pwesto ang mga nanalong kandidato sa sandaling maiproklama at makapanumpa sa tungkulin. Pero magbibigay daw sila ng transition period.
There shall be a transition period not to exceed 3 weeks to ensure proper and smooth transition of governance, accountabilities, and actual turnover of barangay and SK, no?
Mahalaga raw na maayos ang turnover ng property at assets ng barangay. Mayroon ding mandatory training para sa mga mananalong SK officials na nakatakda mula November 3 hanggang November 13. Hindi maaaring makaupo sa pwesto ang mga SK hanggat hindi natatapos ang naturang training. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.